Nabusog ako sa kinain kong koshari. Kaya, it's coffee time! Ako lang ba or kayo din na every time after kumain ay nagkakape? Ah, parehas tayo! Coffee drinker din ako. Pero ako, pag nagtitimpla ng kape, hindi ako naglalagay ng sugar. Yan. Anyway, ano ang pag-uusapan natin ngayon? Ah! Yeah. I just remembered. Gusto ko lang to i-post in behalf of Rojane. Ito kasi yung reply niya doon sa video na ginawa ni Madam Hampaslupa a couple of days ago. Si Rojane po, yung laging kasama ni Kuya Bagger sa halos lahat ng lakad niya. Doon sa pag-aayos ng kaso niya. By the way, mga kasyopaw ha, wala po kaming nililinis na issue. Kina-clarify lang namin yung mga maling information na binabato sa amin. Nasa inyo na po yun kung sino ang mas paniniwalaan nyo. Nakakatawa dito ay nagde-demand sila. Natigilan na daw namin si Kuya Bagger. <laughs> Kayo yung nag-start ng issue eh. Matagal na sanang tapos to. Kung hindi nyo ipinalabas na kami pa ang masama at parang kami pa yung may kasalanan, <laughs> bakit siya nakipag-settle sa inyo? That's his choice. At kahit kailan, hindi namin siya tinanggalan ng rights na yun. Kung nababash man si Kuya Bagger, that's out of our hands. He made it to himself. Pati ba naman yung reactions ng mga netizens ay isisisi niyo sa amin. Anyway, pakinggan na lang po natin si Jane.
Good evening, everyone. Ako po si Rojan, ang tinutukoy na buntis at kasama ni Kuya Bagger. Actually, dalawang babae po kami at si Ate Gara Iglesias yung isa. Sorry po at ngayon ko lang napag-interesan na panoorin ang vlog ni Madam Hampaslupa. Dalawa din po kaming kasama ni Kuya Robin Barbosa Makapinlag sa barangay ng Manggahan, General Trias, Cavite. Hindi ko po tukoy kung sino ang sinasabihan ni Hampaslupa ng sinungaling. But let me clear this. Kung ako ang tinutukoy mo, Hampaslupa, na sinungaling, excuse me, dahil sa ating dalawa ikaw yung sinungaling. Sa pagsisinungaling mo nga, ang dami mong gustong ipabura sa statement mo, di ba? Para maliwanagan lang po ang utak ninyo at maitama ang mga pinagsasabi ninyo. Ang unang ginawa namin ay sumadya kami sa police station ng General Trias, Cavite para magpa-assist papuntang barangay nyo. The only way we do that. Kas territory mo yan. Dayo kaming tatlo sa lugar mo. So kaya kami nag-request na magpa-assist. But sad to say, isang police officer lang ang nasa station that time. Dahil may operation at ang hepe nila ay nasa PGU. The police officer told us na pumunta na lang kami sa barangay dahil kahit walang police na mag-assist sa amin, hindi kami mapasama sa barangay. Dahil patas kung kumastigo ang mga taga-barangay. Kaya nagpasalamat kami at umalis na sa police station. Tapos pumunta na kami sa barangay.
Pagdating namin sa barangay, maraming mga marites doon na nagtanong sa amin at sila na mismo ang nagsabi na baka i-vlog ninyo kami. Kaya kinausap ko ang lupon at sinabihan ko na, "We will not allow you to take any videos. At kapag ginawa ninyo yon, we will file a case against you for anti-wiretapping law." Siyempre ang barangay lupon ay umuo sa akin. At sinabi nila na hindi din nila ina-allowed ang pagvi-video. Sinabi din yan sa'yo nung nasa loob na tayo ng Barangay Justice Hall. Bakit nila sinabi sa'yo? Kasi hinahanap mo ang cellphone mo. Andun ako. Ako yung babaeng kasama ni Kuya Bagger sa loob ng Barangay Justice Hall. Another thing, may sinabi ako para ipaliwanag lang kay Kuya Robby ng maayos. Dahil gusto na sana namin mag-request ng certification to file action. Magkaiba din naman kayo ng bayan. At si Kuya Bagger na din naman ang nagsabi na hindi siya makikipag-ayos. Kung iniisip mo na bias ang mga lupon nyo, ay hindi na namin problema yon. Kami ang dayo. Di ba dapat na ikaw ang tagalugar nyo, pero bakit si Kuya Bagger ang sinasabi mong kinakampihan ng mga tagalupon nyo? Ito pa sinasabi mong walang abogado. Bakit di mo tinanong si Kuya Bagger kung sino ang attorney na tinawagan ko? At nagsabi na hindi siya pwedeng makipagkita kasi may sakit siya at pinapapunta na lang kami ng Lunes. Yung nagbigay sa'yo ng information, hampas lupa. Tagilid ang utak. Walang abogado ba? Hindi mo ata nalalaman, madam, na kahit walang private attorney ang isang complainant ay ayos lang. Kasi ang magiging abogado niya ay ang piskalya na hahawak ng kaso niya. Kaya ano ho bang pinuputok ng butsi niyo sa abogado? Kaya wag mong masabihan na yung kasama ni Kuya Bagger sa una ninyong pagharap sa barangay ay sinungaling. Dalawa kaming kasama ni Kuya Bagger. At ako ang matagal mong nakaharap. Kaya hinay, hinay ka sa mga sinasabi mo dahil sa ating dalawa. Ikaw ang higit na sinungaling. Ops, meron pang isa. Nung dumating kami sa barangay, talagang kausap mo na si Kapitan at nagmamalinis ka na ng papel. Sabi nga ng kaharap niyong barangay councilor na pa-victim ka pa daw. Kaya ipinanood nila ang uploaded mong video kay Kap. Sabi mo nag-hi hello lang kayo kay Kapitan at friendly mo siya. Aus. Di nga. Parang di naman. Kasi sa pagkakabanggit sa amin ng lupon, lumapit kayo kay Kapitan at nagpakilala ka. Mga 30 minuto nga daw kayong nag-uusap nang dumating kami. Yung ugali mo, madam, wag ipasa sa iba ha. Kung sinungaling ka, ikaw na lang, wag mo na akong idamay pa.
Kakahiya naman. Pangit mo ka, bonding. Isa pa, Madam Hamapaslupa. Pwede pa din naman si Bagger mag-abroad kahit may isinampa siyang kaso. Kaya nga meron tayong tinatawag na SPA or Special Power of Attorney.
To add lang po dito ha, ay never po namin pinigilan si Kuya Bagger na mag-abroad. Ang concern ni Kuya Apoy is papaano kung matanggap siya ng maaga, paano masisimulan ni Kuya Bagger yung kaso niya. Para po sa inyong kaalaman, uulitin ko po yung sinabi ni Rojane dito na si Kuya Bagger pwede yan mag-abroad. Hindi niya kailangan mag-antay ng 3 to 4 years or until matapos ang kanyang isinampang kaso. Kasi pwede siya mag-assign ng SPA or Special Power of Attorney kagaya ng ginawa ko, na yun ang magre-representa sa kanya sa korte. Pakinggan niyo po ulit yung video na yun, yung part na yun about sa pag-abroad issue.
Eh, pero sa ngayon ba naghahanap ka na ng trabaho?
Sobrang maraming salamat. Yes po, ma'am. Yun po talaga ang balak ko ngayon, yung pa-abroad po. Kasi may nagturo po sa aking kaibigan ko kung saan siya nag-apply na
Hmm.
Paano madudulo yung kaso kung mag-abroad ka?
agency. Po, po,
Balak mo idemanda tapos mag-abroad ka, paano? How?
po.
Hindi niya marinig, maingay yung aso, eh.
Sorry po.
Yun na. <chuckles> Oo. So balak mo mag-abroad. Eh, kasi Hadi, ako tutulong sa'yo, si Hadi sa abogado.
Opo.
So paano yan? In case na matanggap ka ng maaga, mahihinto ang kaso. Tama ba?
Paano, paano?
Yes po.
So, kung
Kung sakali pong matanggap ako na maaga,
Oh.
Hmm.
ang pinili po baka matagalan pa rin po eh kasi nga wala pa rin akong passport hanggang ngayon eh.
Hmm.
Tsaka baka matagalan pa ang
Oo, sige, sige.
Ito yung reply ni Madam doon sa pinost ni Rojane. So Madam, after mo makuha yung gusto mo kay Kuya Bagger, sana lang huwag mo siyang papabayaan kahit anong mangyari. Diba? Love wins? Love wins!